Yan, hello po mga bro, mga sis. Ayan. Share lang po namin sa inyo si Sis LIZA. Ayan po si Sis LIZA, oh. Ayan po, oh. Ayan, dito po kami sa Lobo, Batangas. Ayan po, oh. Lalaki ng mga bato. Sa gilid po ito. Ayan, oh, napakalinaw po ng tubig. Masarap maligo dito mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan, napakaganda ng karagatan, linaw. Ayan po, oh, isla, oh. Hindi lang na po kami makapunta ron. Kasi malalim na po ang tubig. Tsaka mahirap po dumaan dito sa mga gilid-gilid. Ang lalaki ng bato. Ayan po, oh. Ayan, ganda po mga bro, mga sis. Ayan, oh. Tsaka ang linaw ng tubig. Tsaka mga ganitong oras po, masarap talagang maligo. Hindi mainit dahil maaga pa. Ayan po, oh. Tapos hindi pa, pamaya-maya po ito sigurado mag-high tide na. Kaya maglalakad na po kami ni Sis LIZA papunta po ulit doon sa pinanggalingan namin doon sa dulo po na yun. Ayun, oh. Maglalakad po ulit kami pabalik. Hinihintay na po kami doon ng aming mga kasama, ang aking anak at apo.
Nasaan ang eco bag mo?
Ayan po si Sis LIZA, oh. Ayan. Ayan po. Yung mga gilid dito, mga resorts po ang mga gilid. Ayan. Maglalakad-lakad na po kami punta rito. Pabalik muli. Ayan. Ayan po, oh. Ang ganda. Ayan. Uwi na po kami muli doon sa aming ano, transient. Mga bro, mga sis, ayan po. <clears throat> Naglakad-lakad lang po kami hanggang dito sa dulo. Tapos pupunta na po kami ulit doon sa may kabila. Ayan po. Ayan si Sis LIZA, oh, nauna na po. Ayan. Meron po akong tinibag dito kanina. Yung isa pong ano, yung shell na nakadikit po sa bato. Ibibigay na lang po namin sa aming kasama po. Meron na naman po kami ganito. I-share namin po. Ayan po, mga bro, mga sis, ito. Tinibag ko po ito. Naka, ayan oh. Tinibag ko po ito dito kanina sa malaking bato. Nakabaon po ito dito. Tinibag ko. Ayan po, oh. Ang ganda, oh. Ayan. Ayan po, dito ko po, dito ko po ito kinuha mga bro, mga sis, oh. Nakaganyan po siya dito, oh. Ayan, naging pusil na po ito. Ayan, oh, pusil. Pinalo ko po nito mga bro, mga sis. Ayan, tinibag ko po kanina. Ayan. Fossilized na po siya, oh. Ayan po, oh. Maganda po ito mga bro, mga sis. Dito ko po kinuha yan, oh. Hindi nga lang po nakuha ng buo. Ayan po, pinaghukayan mga bro, mga sis, oh. Ayan. Ayan po, fossilized po ito.
Ayan. Sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na po munang muli ang aking mai share at maibabahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel na hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe na din po at paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pa mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat at salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aming pong mag-asawa ni Sis Liza. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. God bless po sa susunod pong muli. Salamat, salamat po.